Nandito po tayo ngayon sa Navotas kung saan yung may maraming pakapitan ng tahong. Yun guys, oh. Yan yung mga fish cage dito guys. Yan po ay may mga tilapia. Tilapia, bangus. Yun mga kaibigan. Ito po yung ano nila, pakapitan ng tahong. Sobrang dami yan mga kaibigan. Yun guys, hanggang doon guys, oh, pastila napakalaking Kuya Iri. So hanggang abot ito. So sobrang dami yan mga kaibigan, oh. Yun. Ang lawak-lawak ng fish cage nila dito mga kaibigan. Ito po yung mga iba't ibang klaseng isda na tinalagaan nila. Ayan. Napakalawak yan mga kaibigan. Abot yan doon hanggang sa Bataan. Hindi na pala abot sa Bataan mga kaibigan. Joke lang yun. Ayan o, yan o mga kaibigan o. Yan po, dami niyang mga tahong. Tsaka isda, yan, nakasilong ng mga isda dyan. Hanggang doon yan mga kaibigan. Sobrang lawak. Ayan o. Lahat po nakikita nyo, puro na lang mga kawayan or saka kahoy na tinatayo. Ito po ay mga fish cage na mga ginagawa nila. So yan lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Wems Vlog. Thank you, I love you.